Hello po! Ayan, after po ng 3 oras nating paglalakad at pag-akyat sa Bulkang Pinatubo, eto na po, napunta na po natin ang kanyang pinakabungangong crater lake ng Bulkang Pinatubo. So ipapakita ko po sa inyo ha. Grabe, kung alam niyo lang po yung pagod ko, yung hirap ko, talagang sulit na wala lahat yun nung makita ko ang Bulkang Pinatubo. Ito po siya oh. Ito po ang Bulkang Pinatubo. O di ba ang ganda po? Mamaya papakita ko pa po sa inyo ha. Ang Bulkang Pinatubo.